Yo, what's up guys? Panibagong araw at magandang buhay sa inyo. Ayan, kung nakikita nyo yan guys, sigurado naman alam na alam nyo kung ano yan mga yan. At yan ang ating lulutuin at kakainin ngayong araw dahil tayo nag-crave dyan. So let's go! So ayan, wala nang patumpik-tumpik pa mga lods na balaybuhan na ni Idol. At ayan, kitang-kita nyo naman na malinis na malinis na ang ating kakainin at uulamin ngayong araw. Ayan. At siyempre, isasalab po natin yan dahil po may natirang mga balahibong maliliit po dyan. Ayan, para po mawala at malinis pong tuluyan yan. Imekos-mekos na yan mga Idol Lods. At ayan, yan nga po pala ang isa sa ating paboritong pagkain. At syempre, sa probinsya po, hindi po mawawala ang ganitong pagkain dahil po number 1 po itong pagkain dito sa atin. At hinahanap-hanap ng karamihan dahil po halos wala na pong ganito sa atin na madalang lang po mag-alaga ng mga ganitong mga bibe. Madali lang guys itong paramihin yung mga ganitong bibe at madali lang po silang alagaan. At ayan, tapos na po yan. Malinis na po guys. At ayan, naimekos-mekos na po natin yan at na-chop-chop na po natin. Ayan, hugasan na po natin mabuti yan mga lods. Ayan, inasinan pa natin yan at binanlawan mabuti at tiniktik mabuti guys para malinis na malinis. Huwag na natin pagtagalin guys. Ayan, minekos-mekos na po natin at syempre sa kahoy po natin lulutuin yan syempre. Dahil po itong karne na ito ay pagka sa gasol mo po sinalang yan na tiyak mauubos ang iyong gasol. Kaya naman po tayo maging practical po. Ayan, si Kuya Rio ang nagparingas po niyan mga guys. At ayan, tchadan! Luto na po guys. Ayan, napagkasarap po. Ayan, ginataang bibe na special recipe ni Papa Beng. Alright. At dahil luto na, nag-prepare na po tayo ng hapagkainan sa ating lamensa. Saktong-sakto ang pagkakaluto guys dahil time check po natin is 12 ng tanghali. Ayan. At ang ulam po namin for today ay pepeng duck na ginataan. Ayan, special recipe na hindi ka po magsasawa. At sigurado, garantisado, mapapa only rice ka po dito dahil po sa sobrang sarap po nitong ginataang bibe. Kaya naman po dalawang kaldero ang ating sinaing para sa ating ulam for today guys. Ayan, kitang-kita nyo naman guys. At na-prepare na po natin ang apagkainan dito sa ating lamensa. At salo-salo na po tayong kakain po dito guys. Ayan. Yan po ang kainaman guys kapag po may alaga ka sa iyong bakuran. Ayan, kapag po ikaw ay nag-crave, ayan, kukuha ka lang po at lulutuin mo guys. Ayan. At syempre masarap pong kumain guys pagka po salo-salo. Kaya naman po kakain na po tayo ng ating tanghalian. At sigurado, garantisado, busog na naman ang ating mga bardagulan dahil po sa ating niluto for today. At ayan, kitang-kita nyo naman guys, pagkasarap-sarap, lalo na kung may sausawang kang sili. Ayan, may patis. So ayan, sinayang na naman po namin ang minuto ng mga buhay nyo. Thank you for watching. Bye-bye!